Ano mga ka-farmers, ayan syempre dahil undas na naman ngayon at dahil syempre Oplan Kaluluwa twenty twenty-four. Marami na rin sa atin ngayon ang tsak ako na sobrang busy na rin para bumisita sa kanya-kanyang himlayan ng ating mga mahal sa buhay. Dito sa bayan ng Mercedes, sa loob mismo ng sementeryo, kapansin-pansin na marami na rin akong nakilala ng mga pintados simula pa noong COVID nineteen, twenty nineteen na nakilala ko, ay talagang sinubaybayan ko na yung kanilang mga trabaho taon-taon. At ngayong araw na ito, nakilala natin at muli natin nakasama si Maring Jessa at talagang halos dito talagang kinakausap po siya kung ano yung mga nakikita niya o nauobserbahan ba sa loob ng sementeryo. At ayon nga sa kanya, hindi ganun kalaki yung mga nakikita nila potensyal na pwede nila kitain unlike nung mga nakaraang taon. Kaya naman, hindi rin siya nagkakaroon ng medyo malungkot yung kanyang aura ngayon kasi syempre, unlike ng twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one up to twenty twenty-three, malaki yung kinikita nila pero ngayong taon na twenty twenty-four, hindi ganun kalaki. At isa sa pinapadahilan dyan, marami na rin kasi mga nag-aalok ng mga serbisyo na nagpapagawa ng mga, mga lapida o yung mga nagpaparemake at mga nagpapapintura. Kung dati, kukunti lang sila, ngayon sobrang dami na. Isa na rin si Kuya Romel na nakilala natin noong uh, pandemic na talaga sinubaybayan ko na yung kanyang mga ginagawa tuwing gantong undas dito sa sementeryo ng bayan ng Mercedes. At syempre, hindi ko rin syempre makakalimutan si Chico. Isa rin siyang taong nakilala natin noong pandemic at uh, siya yung unang-una kong nakita noong mga panahon na yon. Sa ngayon, mag-aalas dos na ng hapon pero wala pa rin siya nakukuha maganda-gandang kliyente at uh, nagbibigay sa kanila magandang income sa undas na ito. November one na guys, pero marami pa rin talaga hindi nagpapagawa ng mga lapida. Karamihan sa kanila kasi kapag dumadalaw sa sementeryo, yung mga pamilya, may mga kanya-kanya na talagang nakadala o may mga kanya-kanya talaga silang mga bit-bit ba na mga pintura, brush, panlinis. Kaya yung mga umaasa na mga katulad ng mga pintado sa nakilala natin, katulad ni Kuya Romel, ni Chico, ay halos wala na rin kinikita unlike ng mga nakaraang taon.
Sa ngayon, susundan natin nakilala. So, pangalawang kliyente niya na to.
Pero ang nakakatuwa kasi dito, hindi nila ito ginagawa para gawin libangan lang. Parang naging passion na, na talaga nila na gawin talaga ito taon-taon.
Hahanap pa rin siya ngayon ng kliyente. Nakailang kliyente ka na ngayon, pre?
Kasi si Chico may trabaho naman niya, may negosyong pinapaandar.
Isa pa lang.
At yung pagantong klase ng uh, trabaho tuwing undas ay nagpapasaya sa kanya kasi syempre, sabi ko nga, passion niya talaga ito. Makikita rin dito talaga di mga nakilala natin si Sementeryo ay hindi talaga halos tumitigil na maghanap ng kanilang mga kliyente.
Ha?
Narating mo lang din.
Oo.
Ano ba sa Ha?
Matumal ba? Matumal?
Ayun ang pintura.
Ano kayang dahilan? Bakit matumal?
Ano ko yun, minsan yung pinapatay sa panahon?
Ha?
Mukhang yung mga kanina.
Hindi kaya dahil sa Bagyong Kristine.
Kulimlim kanina.
Grabe kulimlim. Kaya nag-iisip na baka makashoot na yung pintura.
Yun lang. Ito pre, wala ka pang kliyente?
Okay. Tapos pa lang.
Natapos ka pa lang.
Oo.
Kailang kliyente ka na?
Mga apat siguro.
Pang-apat na.
Apat, murang umaga.
Wala umaga. Medyo sinuwerte ka ngayon ha.
Hindi.
Si... Si Chico, medyo wala pa raw.
Mahina pa nga.
Pangalawa pa lang yata yan eh.
Ano naman sa akin, yung pagpipinta ng gold.
Oo.
Rosling.
Hosting.
Sanay na sanay talaga guys. Pangalawang kliyente niya to guys. Ganito mo lang guys ginagawa yan.
Five years na.
Tagal na rin.
Ano naman yung may
Pag ganyan may pattern, magkano ang singil nyo ngayon? Ha? one fifty.
Sayang din yan pagka nagpato.
Pero pag walang pattern, yung walang dapat,
two hundred fifteen sa pag-iisip.
so nagdidepende pa rin.
Kunwari ganito, isa lang pangalan, napasok sa two hundred. Pero pag dalawa, uh, two fifty or one hundred, depende sa
Na yan o. Basta ano hiling ko sa ano, Facebook.
Oo. Talo mo.
Ano? Tapos sa pipintura ano, sideline. Ayan, nagpinagyaman dyan sa vlogger baga. Sino mo si ano, biya, Ugod biyahero, pagkayaman.
Talo mo tuyo. Ano?
Okay, pakilamay ko lang yan.
Isang araw na lang ang nalalabi at muli magiging tahimik na naman ang himlayan na ito at magbibila na naman ulit tayo ng labing dalawang buwan sa kanat mulit aalalahanin yung ating mga mahal sa buhay na nakahimlay sa kanya-kanyang libingan kung saan mang sementeryo sila napalibing. Ganun pa man ang undas na ito ay nagpapalaala lang sa atin kung anong klase buhay meron tayo kasama o kapiling natin noon yung mga taong nating namatay o ng ating mga mahal sa buhay nung sila ay nabubuhay. Kaya kung sa anumang paraan ninyo inaalaala ang kanyang kamatayan ay isang malaking bagay yun na pinapalaga natin yung ating mga kasama na namayapa na dito mismo sa mundong ibabaw. Kaya kung hindi niyo po sila nadadalaw, ito lang sa pagkakataon na inyo sana'y madalaw ang inyong mga taong nakasama na nung sila ay nabubuhay. At syempre, kasama ng mga pintados na ito na patuloy na nangangarap na sana sa bawat undas, meron silang pakinabang at mapasaya yung ating mga mahal sa buhay.